Po mga kamusan, good morning. Welcome back po muli sa ating channel. Ayan, bali, papasyal po muna tayo kay, ano, kay Bapang Tayo. Tingnan po natin yung mga tropa tan. Bali, hindi po muna tayo makakapagtrabaho. Gawa ng nagka, ano po tayo, nagka-infection. Ayan. Bali, hindi muna ako makakapagtrabaho. Ayan, bali, nagpahinga po muna ako. Siguro bandang January na ako papasok, mga kamusan. Bali, papasyalan natin si Bapang Tayo mamaya. Ayan. Tingnan natin yung mga tropa doon. Kung okay na ba yung ano, yung mga abang doon. Tapos yung lababo. Yung bali, siguro inaano na nila ngayon. Kaya mga kamusan, bali matagal tayong wala sa ano, wala tayong upload. Gawa nga ng nagkaano po tayo, nagkasakit. Ayan, bali naggagamot po tayo ngayon. Tapos pagkatapos maggamot, ayan, magpapahinga po muna tayo ng 2 linggo. Tapos ano naman po tayo pa follow up, check up natin. Ayan mga kamusan, bali magpapaano po muna pala kami. Kada 2 linggo, tapos ultrasound pala. Tapos babalik kami sa doktor. Ayan. Kaya mga kamusan, samahan niyo po muna ako dito. Papunta kila Bapang Tayo. Papasyalan natin yung mga tropa. Let's go! Yan po mga kamusan. Si pareng JM, sakalam. Pare! Eh! Shout out me pa, ikayo. Baba mo. <laughs> Po, balik na po na ano. Dahil hindi tayo nakakapasok.
Shout out po kay
Ano yung CR? Bali, sila lang po yung nagtatrabaho ngayon. Bap, shout out me pa kani kayo. Japer Sniper.
Shout out! Japer Sniper. So weird.
Bali, bubutasan na yung ano, no, pare, bintana, no?
Subscribe tayo niyan.
Bali, ginagawa po yung ano, yung lababo. Ano po yung ano, si Bapang tayo. Lusong. Ayan, yan po yung mga nagawa nang hindi pa tayo pumapasok. Dahil nag-ano po tayo. Nagkasakit, ayan. Ayan, bali, sinaraduhan na rin po yun doon. Tapos, ayan. Bali, pinaabang natin ng ano yun. Ng, para sa outlet. Bali, magkakaano po siya dito. Bali, pinababa ko na lang po yun. Dito ko na lang po pinadaan sa likod. Ayan, o. Tapos, ayan. Bali, magkakabintana siya dito. Siguro ito, tatanggalin na ito. Tatanggal natin. Ano. Tapos, pinauwi ko na rin po pala yung mga porma natin at saka yung mga surik. Napalitadaan na rin po yun dito. Ayan, o. Bali, sinisilsil mo po muna yung ano, yung para sa buhos, para kakainin po ng ano, yung buhos natin. Si Pare Marlon, bali, binubutasan na rin yung bintana doon. Tapos, flooring na rin po ito. Ayan. Bali, nandito po tayo ngayon sa second floor. Ayan. Bali, hindi po muna tayo makakapagtrabaho dito. Gawa ng may ano po tayo. Papahinga pa po tayo. Ayan. Tapos ito, napalitada na rin sa side. Ayan o. Ayan, bali, hindi, wala munang gumagalaw dito sa taas. Ayan. Bali, hindi na po siya magkakabintana dito. Ayan, shout out po sa mga ano, sa mga subscribers natin. Bali, hindi po muna tayo makakapagtrabaho. Ayan. Shout out din po kay ano, Idol Rudolph Uy, at saka kay ayan, tsaka po kay ano, Security Lovers Nature. Ayan, bali, ayan, shout out po sa inyo. Hindi po muna ako makakapagtrabaho gawa ng may ano pa po tayo. Nagpapahinga pa tayo. Ayan o.
Ayan. Sinaraduan muna to para hindi pumapasok yung tubig. Ayan. Bali yung binubutasan ni Paring Marlon na yun, kasukat po nito. Ayan o. Tsaka na po tayo mag-ano ng mga ceiling. Hindi po tayo makakapagtrabaho. Ayan, nagpasyal din tayo dito. Ayan po mga kamason, bali kaano lang po natin, kararating lang po natin galing kila Bapang tayo. Bali tinignan natin yung mga tropa doon. Ayan. Bali inaan na pala nila yung ano. Bali na flooring na po pala yon. Tapos na pinoporma na yung ano, yung lababo. Tapos si paring Marlon, ayan. Bali inan na yung mga abang sa mga water line natin. Tapos yung CR, yung bintana niya, ayun, binubutasan na rin. Ayun, bali hindi na po tayo nagtagal doon. Tapos pinasyalan din natin si Consyal, ayan, shout out kay Consyal Sunny. Ayan, bali binigyan tayo ng ano, ng stub. Bali bibigyan tayo bukas. Ayan mga kamason, marami po salamat sa mga subscribers natin tsaka sa mga viewers. Walang sawang nanonood sa mga ano natin. Ayan, shout out din po kay ano, kay Rudolph Uy Studio, tsaka kay Security Lovers TV. Ayan, shout out sa mga idol natin. Ayan. Sana lagi po kayong mag-iingat dyan. Ayan, bali ano po muna tayo, magpapahinga muna tayo mga kamason. Bali hindi po muna tayo makaka-upload ng video gawa ng may ano pa tayo, may karamdaman pa tayo. Ayan, bali magpapagaling po muna tayo mga kamason. Ayan, bali dito ko na po tatapusin itong vlog for today natin. Kita-kita po tayo sa next video ko. Maraming po salamat.